Isang historic milestone sa M B H T E ang pagbibigay ng ninety-six point five million pesos na sahod kada buwan para sa five thousand nine hundred fifty-nine I S A L teachers sa buong B A R M M na may kabuang halaga kada taon na one point one five billion pesos. Ang detalye mula kay Naphtali Velarde.
sixteen thousand two hundred pesos ang tinatanggap na buwanang sahod ng Islamic Studies and Arabic Language o I S A L teachers sa buong B A R M M ayon sa M B H T E. Kada taon, umaabot ito ng ninety-six point five million pesos at one point one five billion pesos kada taon. Itinuturing ito ng M B H T E na isang historic milestone dahil ito ang unang pagkakataon sa kasaysayan ng Pilipinas na nagbigay ng ganitong kalaking suporta mula sa pamahalaan ang mga guro ng Madaris. Ayon sa M B H T E, ang unprecedented investment na ito ay kinabibilangan ng taunang in-service training, tuloy-tuloy na pagtutok para makamit ng mga guro ang P R C at C S C eligibility at ang institutionalization ng public madaris na sinimulan sa Cotabato City at palawakin pa sa iba't ibang dibisyon. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.